Ayun, good day mga kabakyard. Uh, welcome na naman po sa aking munting channel. Uh, nandito po ako sa aking backyard, mga backyard. Uh, linagyan ko mga kabakyard ng kusot yung aking bagong gawang ano, bahay ng aking mga alaga. Oh. Ayan. Yan, nilagyan ko ng kusot mga kabakyard para ano, para hindi rin magputik, para hindi rin maipon yung mga ipot nila. Kaso mga kabakyard, yung kusot na yan, yung pino ng natira na yan mga kabakyard eh. Pero okay naman mga kabakyard, malaking bagay na rin yan. Kasi hindi na maano yung ano niya, hindi na ma magpuputik yung paa nila. Yan, tsaka hindi maipon yung mga ipot. Malaking tulong yan mga kabakyard. At the same time, uh, may exercise yung kanilang mga mga legs, mga muscle. Yan. Tuwang-tuwa sila dyan mga kabakyard. Yan. Kakayanin niya mga kabakyard, oh. Bago lang sila dyan eh. Hindi pa niya kabisado kung paano liparin yung ano mga kabakyard eh. Yung dapuan. Ayun. Oh. Oh. <laughs> Hindi inabot mga kabakyard, di pa kinaya. Uh, first attempt pa lang siguro niya yan. Kaya hindi pa niya kabisado, hindi pa na hindi pa niya matansya yung ano, yung taas. Yan. Itong ibang ginagawa nito mga kabakyard, dito muna sila dadapo bago doon sa ano, dapuan. Ayan, ang dapuan nila. Ayan, pati pakpak nila diyan mga kabakyard, ma-exercise. Kaya tingin ko uh, lalaking malulusog ang aking mga sisiw dito sa aking bagong gawang bahay nila. Uh, all purpose to mga kabakyard. <laughs> Maraming purpose to. Pwedeng breedingan, uh, pwedeng uh, yan, brooder. Wala pang pinto yan mga backyard yan, oh. Tsaka itong isang kwarto, pwedeng uh, lagyan ng pinto para sa sisiw. Ayan, pwedeng kondisyonan din mga backyard pag walang sisiw na papagalain. Ayan, pwedeng gawin ano, uh, conditioning. Kasi malawak, may pwede makalipad. Ayan, yung dapuan mga kabakyard, oh.
Tsaka pwede makapagkaskas. Ayan mga kabakyard. Ayan, sigurado masisigla tong mga to dito mga kabakyard. Lalaking malulusog to. Ah, kasi may exercise yung paa. Tsaka yung mga pakpak nila. Ayan, bilis lumaki mga kabakyard. Anak ng five K sweater ko to. At saka yung ang nanay nila yung S B R na nakakross din sa five K sweater. Pero isa lang lumabas na black, ayun oh, isa lang. Ayan, naninibago sila mga kabakyard dyan sa linagay kong kusot kasi ngayon ko lang nailagay yan. Kahapon ko na tapos tong ano na to, uh, breeding pen, pagalaan, ayan. Kaya ngayon ko lang nilagay yung kusot. Halos maubos yung isang sako mga kabakyard, oh, konti na lang. Pino, pino na siya mga kabakyard. Wala na yung malalaki. Nagsara na kasi mga kabakyard yung furniture na ano eh. Nagbibigay sa akin ng mga kusot kaya paubos na rin yung kusot ko. Dalawang sako na lang to kaso ano, uh, paubos na rin mga backyard tsaka mga pino na. Ayan. Ayan, sarap ng gulong-gulong nila mga kabakyard, oh. Ayan. Dadagdagan ko pa yan mga kabakyard kasi hindi pa nila nakalkal ng maayos eh. Wala pa doon sa mga panabi. Ah, nagugulo kasi sila mga kabakyard pag ano ko, kinakalat ko yung kusot. Sila, lang, sila na lang ang bala mag ano yun, magkalat. Kakalat na lang nila yan. Ayan mga kabakyard. Ah, medyo gumanda yung kanilang tirahan, maluwag. At the same time, ah, may hangin. Ayan mga kabakyard kasi screen lang yan. Ah, preskong presko sila dyan. Maayos ang magiging kondisyon nila dyan. Safe na safe sila dyan. Walang makakapasok na pusa dyan mga kabakyard. Ayan mga kabakyard. Ito naman mga kabakyard. Uh, lalagyan ko itong, itong natira. Ilalagay ko dito sa kabila. Ayan, dito sa kabila naman mga kabakyard. Ayan. Lalagyan ko yan mga kabakyard. Dinisimpi ko yan mga kabakyard kahapon. Kaya mga medyo basa-basa pa eh. Ayan, apat rin sila dito mga kabakyard. Ayan. Anak ng aking tornado at saka S B R na hen. Ayan, mamaya lalagay. Iubos ko na yun dito mga kabakyard yung natira sa sako. Ayan. Ayan mga kabakyard.
Ayan mga kabakyard, kung hindi pa po kayo nakakapag uh, subscribe sa aking munting channel, uh, paki-subscribe naman po mga kabakyard. Saka paki-click yung notification bell, paki-like, comment and share na rin mga kabakyard. Ayan, salamat po sa inyong suporta mga kabakyard sa aking munting channel. Ayan po mga kabakyard. Hanggang dito lang po mga kabakyard ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, shoutout po sa inyong lahat mga kabakyard, lahat ng kaibigan ko dito sa Y T, lahat ng uh, silent viewers ko dyan, mga kababayan kong O F W, kababayan kong nakatira na sa iba't ibang bansa. Ingat po tayo parati mga kabakyard. Yan, shoutout po sa inyo. Ayan, hanggang sa muli po mga kabakyard, ang inyong, ang inyong lingkod, Marlon Backyard po. Bye bye po and God bless.